Santino, alam ko yung nararamdaman mo. Pero sa ngayon kasi wala kang magagawa para sa nanay mo eh. Mag-isip tayo ng paraan. Okay? Yung tatay mo, baka makatulong siya. Kasi kay Pao, wala tayong aasahan sa kanya. Hindi tayo tutulungan nun. At hindi rin ako hihingi ng tulong sa kanya.
Subukan ko kausapin si tatay. Pero sa tindi ng galit niya, hindi ko alam kung pakikinggan niya ako eh. Hindi ko rin alam kung mas ligtas ba si nanay o mas nanganganib yung buhay niya dahil kay tatay. Alam mo, Erika, hindi kami okay ng nanay ko eh. Sama-sama ng loob ko sa kanya. Dahil sa pag-iwan niya sa amin ni tatay, hindi ko siya matitiis. Dahil mahal na mahal ko yung nanay ko.